Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Chin Rodriguez, Mama Sagari Channel, a faith healer o Zumata reader. So ngayong hapon, natatagyan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of April 17 hanggang April 23 for the sign of Gemini. So Gemini, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kaya kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Gemini ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see what is the messages for you ng ating angel spirit for the sign of Gemini. Angel Spirit, please give information. Ano kayang hanash o kaganapan sa buhay ng mga Gemini ang ating mahagilap? So guys, let's watch this. Angel Spirit, please give me information. So there's the Ten of Swords. Oh, there's a backstab. So there's a betrayal. So there's a painful ending. So may mga bagay na parang matatapos na dito. Parang tinapos na yung mga sakripisyo, paghihirap, no? Kumbaga sinasabi dito, at mag-ingat ka rin sa mga traidor, no? And of course, there's an information with an Eight of Cups. So there's a moving on at makakaalis ka na sa situation. Now, there's a getting away from the situation. Parang nakalaya ka na, no, sa unhealthy situation. At the same time, there's an unhealthy environment. No, let's see what is additional messages. And because there's the Five of Pentacles. So see, mayroon dito financial loss or something, financial crisis. So ibig sabihin dito na kailangan mo nang i-let go, no? I-surrender yung lahat-lahat ng mga bagay na nangyayari sa paligid mo. No, kailangan mo nang umalis dyan kung ayaw mong maubos lahat ng eksena sa'yo. 'Di ba? Finances ba yan, career ba yan, you need to getting away from the situation. There's a lot of backstabbing, betrayal, no? So let's see additional messages. And because there's a Page of Cup, may listen to your intuitions, listen to your gut feeling, no? Kumbaga, marami pumapasok sa intuitions mo, sa intuition, sa instinct mo, sa vibrations mo. Kumbaga, nakakaramdam ka na, no? And because there's a Ten of Wands. So see, there's a lot of burden. Parang marami ng pahirap, marami ng, kumbaga, pasanin ang naranasan mo, no? Kumbaga, sinasabi na it's time Na kailangan ng pakawalan, tapusin, bitawan. So there's the Six of Pentacles, no, na kailangan mo maging balance eh. There's a giving and receiving something by the universe. Yung akala mo, kumbaga, wala nang pag-asa, no. Kumbaga, you need to do something. At the same time, you need to getting away from the situation para itong, kumbaga, makikita mo kung sino yung taong tutulong sa'yo at the end of the time. So let's see what is the Ten of Swords. Para sinasabi dito ka after mong pakawalan lahat ng eksena, saka dito papasok ang magandang opportunity. Kumbaga, hindi siguro pumapasok ngayon kasi kumbaga kailangan mo nang umalis ka dyan sa lugar o sitwasyon mo. So there's the Temperance for a perfect timing and of course there's a divine guidance, no? Kumbaga pinoprotection at pinapangalagaan ka ng ating angel spirit, no? At inaalis ka sa mga taong nanakit at gumawa ng hindi maganda sa iyo. There's an Ace of Swords for a mental clarity and there's a breakthrough. No? At the end of the time, magtatagumpay ka. At makaka-move on ka, no? And there's a moving forward ako nasa-sense. So there's a Five of Pentacles. So represent the Eight of Wands. So there's a fast communication and fast movement. Kumbaga, nakaranas ka man ng financial crisis, kumbaga magkakaroon development at the same time, kumbaga lalakas at gaganda na ang daloy ng eksena pagdating sa pera. No, so let's see what is the Page of Cups. So there's the Hierophant. There's a lesson learned. May mga bagay na dapat mong matutunan. No, dapat mong pakakatandaan na kailangan mo makinig sa intuitions mo. Na there's a gut feeling. Nakaramdam ka na eh. Parang meron ka na suspecha or meron ka ng ano eh, na parang may hinala ka na pero hindi ka nakinig sa intuitions mo. There's a Ten of Wands. So represent the Seven of Pentacles. So this is the moment that there's a harvest time. Pagkatapos mong bitawan yung mga bagay na alam mong hindi mo kontrolado, alam mong bagay na nagbibigay pasanin sa'yo, dito papasok lahat ng mga hard work mo ay may kabayaran na. So let's see what is the Six of Pentacles. And of course, there's a Death card. See, this is the transformation. No, ito yung malaking pagbabago magaganap sa buhay mo kasi masisinayan mo ang liwanag. No, makikita mo na na may pag-asa. At sinasabi dito, ito yung, this, there's a blessing in disguise na tulong ng ating universe sa'yo. No? Sa likod ng mga pinagdaanan mo, you are being transformed into another person, another, or a better person of yourself. Ganon. So let's see what is the Ten of Swords, because the Temperance represent the Eight of Pentacles. So this is the focus, na mag-focus ka sa ginagawa mo or kailangan mo na lang mag-focus sa sarili mo. No? So let's see what is the Eight of Cups because the Ace of Swords.
And of course, there's an 888 represent opportunity and there's an abundance, no? Potential for abundance. Ibig sabihin ng 888, pera yon ha. So let's see what is the Eight of Cups and of course the Ace of Swords. So there's the Nine of Wands. So there's a slow and steady. No? Kumbaga, dahan-dahan lang, unti-unti lang. Hindi naman yan agad-agad. Hindi naman yan mamamadali. No? Kumbaga, kailangan mo dumaan sa tamang proseso. So let's see what is the Five of Pentacles and of course the Eight of Wands. Let's see. And of course, there's the Two of Swords. So there's an indecision. Kumbaga ngayon, kumbaga nahihirapan ka pang magdesisyon, nahihirapan ka pang gumawa ng action or something. Kumbaga there's a movement eh. Kumbaga, sinasabi sa'yo dito na kailangan mo magdesisyon as soon as possible kahit na kumbaga parang nagkakaroon ka ng doubt and fear. You need to move, no? There's is a fast communication and fast move. There's a travel. Maaari makapag-travel ka, maaari makapag-ibang bansa ka, no? So let's see what is the Page of Cups. Parang nagkaroon ka ng doubt at fear dito that because of betrayal. No, dahil sa pagloloko or dahil sa panloloko, no, parang natabangan ka na, no, na magtiwala ulit. The Page of Cups, and because there's the Hierophant, so there's the Empress card, a revert, no? Kumbaga, magkakaroon dito ng renewal para sa sarili mo, pagtanggap, no? You need to accept the fact na hindi lahat kasi ng tao ay totoo at hindi lahat ng tao ay parehas ng nararamdaman mo, no? Akala mo siguro na yung ginawa mong trust ay yung gagawin nilang honest para sa'yo, hindi. Kumbaga, some of them talagang gumagawa talaga sila ng panlalamang sa tao or sa kapwa nila tao, no? Kaya kailangan mo makinig sa intuition mo. There's a gut feeling. Kung meron ka ng instinct eh. Meron ka ng pakiramdam eh, pero hindi ka nakinig, no? Matuto ka na ngayon na, kumbaga, there's an inner voice, no? Kumbaga, makinig ka sa inner voice mo. Ayun yung daan para malaman mo. Kasi there's a gabay. Meron akong gabay na nasa-sense dito na parang tumutulong sa'yo, pero ini-ignore mo. So, let's see what is the Ten of Wands and of course the Seven of Pentacles. So, there's the King of Swords. And of course, the stop the pattern, no? Putulin mo na yung mga bagay na alam mo hindi nagsiserve sa'yo. Kasi kumbaga dahil sa obligasyon, dahil sa pagtulong mo, no? Parang inano ka eh, parang kumbaga tinraidor ka, no? At ginamit ka at the same time, kumbaga, magaling lang sila kapag kailangan ng tulong, no? Kapag ikaw na yung nangangailangan, wala. At sinasabi sa'yo dito parang dahil din sa pagiging mabuti mo, no? Kumbaga, inabuso nila. So let's see what is additional messages for the Death card and of course the Six of Pentacles.
And of course, represent the Nine of Cups. This is the wish fulfillment. Ito yung katuparan sa pangarap mo na, kumbaga, dahil sa pagiging mabuti mo, there's a giving receipt. Kumbaga, kung may binigay ka, may matatanggap ka. No? Kung naging mabuti ka, magiging mabuti rin, no? Ang karma sa iyo. So, this is the transformation na ibibigay sa iyo ng ating Poong Maykapal na kumbaga matutupad yung mga pangarap mo na akala mo ay nagkaroon na ng ending. So, let's see what is additional messages for the outcome. Ang pinakakalalabasan ng eksena to, there's a Chariot card. So, there's a movement. No? There's an actions. May paggalaw ng eksena na there's a two joining forces na kumbaga magdadala sa'yo ng inner clarity and there's a new beginning. And because there's an information with the Queen of Swords, this is the bigger picture of yourself. Kumbaga, binibigyan ka ng kumbaga, intuitions dito na you need to do something, you need to pay attention, and you need to moving forward. Hindi, wag mo nang isipin yung mga nangyari sa nakaraan, isipin mo yung mangyayari sa kasalukuyan, no? Kumbaga sinasabi dito, tingnan mo yung sarili mo sa magandang eksena. Wag mong tingnan yung sarili mo dahil sa pagkalugmok o dahil sa nangyari sa'yo sa nakaraan, diba? So let's see what is additional messages about naman sa career. So there's the Sun card. Magbibigay ito ng pure positivity sa'yo. Magdadala sa'yo ng success, victory, and new beginning. Now, the Sun cards will arise na parang kumbaga there's an angel's guides na ginagabayan kapag dating sa career mo. Inaalis yung mga taong hindi makakabuti sa'yo. And I guess there's a tower moment for a major changes. Ito yung malaking pagbabago magaganap sa buhay mo. Kasi kumbaga na para ka nabunutan ng tinik sa lalamunan na parang dahil sa nangyari, no? Kumbaga dahil sa pang-aabuso nila, parang kumbaga nag-end yung responsibilities and nag-end yung obligation mo na yon, no? Kumbaga, yung pagtulong mo na yon parang tinapos na eh, no? Kumbaga ngayon, kumbaga kailangan mo na lang bumawi sa sarili mo at tutukan yung sarili mo. At ngayon magkakaroon ng malaking pagbabago magaganap sa buhay mo. At ito yung pagbawi sa sarili mo. So let's see additional messages pagdating sa love life. So there's the Seven of Cups. So there's a confusion. Kaya pala ginulo din nila pati sa love life mo. No, parang ayaw nila magkaroon ka ng asawa, jowa, no? Kapag nagkakaroon ka ng partner, kumbaga gumagawa sila ng paraan para maghiwalay kayo. So there's the Four of Swords. Kumbaga makinig ka sa intuition mo. Kumbaga ginagawa, kumbaga inaano nila, ginugulo nila yung isipan or ginugulo nila yung isipan mo. Kumbaga there's an ano eh, bully or something, brainwash. So nagkaroon ng problema sa love life mo. Additional messages about naman sa health. So there's the Four of Pentacles. Protect your power, protect your energy. Protection na mo yung sarili mo, no? At there's a good news. Kumbaga nalaman mo na na yung nagbibigay sa'yo ng worries, stress ay parang natapos na, no? Ito yung magandang balita sa'yo na kumbaga poproteksyonan mo na yung sarili mo. Napoproteksyonan mo na at pangangalagaan mo na kung ano man ang meron ka. No? Magiging maganda na ang kalusugan mo dito. So let's see guys, no? What is additional messages for the magical fairy messages?
For magical fairy messages, represent what? So there's a perfect timing. So this is the perfect timing for you, no? To moving forward, no? Kailangan mo magpatuloy na at kumbaga tapusin na yung mga nakaraang eksena, no? And then you got the power at nakuha mo tong bagay na to at kumbaga binigyan ka ng kakayanan para masolusyonan, no? Kumbaga nandiyan ka sa sitwasyon mo dahil kumbaga may purpose si God, no? Kaya nangyari lahat ng kaganapan na to kasi kumbaga alam ng ating Panginoon na kumbaga pinag-uusapan ka behind your back na hindi na nakakabuti sa'yo, bagkus inaabuso nila ang kabaitan mo. So gumawa ng way si God na para matapos na yung mga pangyayari sa buhay mo na alam niya na ginagamit ka or something na sinasaktan ka nila sa likod ng pagtulong mo sa kanila, 'di ba? So let's see what is a Yin and Yang Oracle card. For a Yin and Yang Oracle card represent what? So there's a higher self. So see, kumbaga nag-activate na yung sarili mo. Parang, kumbaga ngayon pinapahalagahan mo na yung sarili mo. Parang ngayon gusto mo proteksyonin yung sarili mo even sa spiritual, no? And of course, there's an autumn. This is your time for harvest time. So, kumbaga dahil sa pagmulat, dahil sa nagising ka sa katotohanan, at nagising ka sa bangungot na nakaraan. Kumbaga, ngayon, kumbaga malalasap mo yung self-love, no? Kumbaga pagmamahal at pagtanggap sa sarili mo, no? Dahil din sa pagiging mabuting intention mo sa ibang tao, naging, kumbaga, this is the creation by God na, kumbaga, inalis na yung mga taong alam niya na, kumbaga, hindi makakabuti sa'yo, no? So, let's see what is additional synchronicities. Ang galing guys, no? Kumbaga pinakita talaga na parang, kumbaga this is the higher self, no? Kumbaga dahil sa nangyari sa'yo, parang, kumbaga nag-activate sa'yo yung, kumbaga inner calling para sa sarili mo. And of course, itong eksena na to na, kumbaga lahat ng mga pinaghirapan mo, magkakaroon ka na ng harvest time. At the end of the time, kumbaga mamahalin mo na sarili mo no matter what. No? So let's see what is the synchronicity. So there's an intuition. See? There's an intuition by inner voice. No? Makinig ka ngayon sa gut feeling mo. Makinig ka na ngayon sa inner voice mo. Kasi, kumbaga, nangyari kasi dito na parang pinasawalang bahala mo yung kutob mo. Pinasawalang bahala mo yung nararamdaman mo. And there's a brother, no? Parang tumulong ka lang sa kapatid mo or may tinulungan ka ditong kapatid, no? Or lalaking kapatid, no? Either dito. It's either you are a brother, no? You are a brother or yung brother mo tinulungan mo. Pero at the end of the time, anong nangyari, diba? There's a rise. So, ibig sabihin dito, talagang parang muling pagbangon, no? Kumbaga, this is the rise for a transformation, no? So, let's see what is additional messages for Archangel Michael.
For Archangel Michael, messages for you. And you're on the right path. No? Nasa tamang direksyon ka. Napapanood mo tong reading na to at talagang tumugma sa'yo. Ang galing. Kasi kung mga ipinakita sa'yo na, kumbaga dahil sa pagiging mabuting tao mo, kumbaga ngayon malalasap mo na ang tagumpay. There's a rise, no? Ang muling pagbangon at muling pagmamayagpag, no? At sinasabi dito, the personal you're asking is about trustworthy, no? Yung taong kinakausap mo ay maaari mapagkakatiwalaan mo. And of course, positive thought create a positive result. Dahil sa pagiging positibo mo, kung magiging positibo rin na magiging outcome ng mga kaganapan sa buhay mo. No? Let's see what is the energy. And there's the thinking man, no? Kumbaga, it's either you are a man or you are a woman. So, ibig sabihin, if you are a man, kumbaga, may tinitignan ka isang tao na parang napakahalaga sa'yo. Or either if you are a woman, kumbaga, tinitignan mo yung person mo, tinitignan ka ng person mo bilang isang diamond, no? Additional messages. And because there's an angel of strength, no? Kumbaga, lakasan mo ang loob mo, maging matibay, maging malakas ka sa hamon ng buhay or sa mga bagay ng mga susunod na eksena, no? Kumbaga dito, parang binuboost yung confident mo na maging matapang, no? Maging malakas ang pakiramdam, katulad ng isang lion or tigre na parang napakalakas ang sense niyan, no? Hindi yan susunggab kagad. Inaalam niya kung paano or ano ang magiging estratehiya niya para makuha niya yung isang bagay na yan. Ganun yung kailangan mong gawin. And the energy is an anxiety. So, nagkaroon ka ng sleepless night and of course, depressions that because of what happened, no? So, let's see what is the Moonology. For Moonology, and surrender to the divine. No, kailangan mo i-surrender lahat ng mga bigat, lahat ng mga nararamdaman mong hindi maganda, no? At the same time, there's an adjustment are required. So, kailangan mo mag-adjust, no? Kumbaga, naging open ka eh, no? Naging open ka kaya siguro, kumbaga, inabuso ka. There's a look at the bigger picture. Tingnan mo yung bigger picture of yourself. Kumbaga ang layo mo na, no? Kaya mas malayo pang mararating mo. And to hold your vision. I told you so. No, panghawakan mo yung nararamdaman mo. Kasi yan ang magdadala sa'yo tungo sa tagumpay at yung mga bagay na kumbaga i-clear out sa'yo, no? Para mailayo ka sa mga hindi magagandang eksena at mailagay ka sa tamang landasin, 'di ba? May mga bagay dyan na ipapakita sa'yo ang ating gabay na para maunawaan mo yung mga nangyayari behind your back, 'di ba? Kumbaga dahil sa pagiging open mo sa lahat ng sitwasyon, no, ginamit at tinarantado ka nila ng pag ganon-ganon na lang. So let's see what is Archangel Raphael messages.
And there's an avoid allergens, no? Umiwas ka na sa mga bagay na parang nakakasama sa'yo. Additional messages. And of course, there's a laughter is the best medicine. So, ay, kumbaga, kailangan mo dito ng mga, ay, kumbaga, maging masaya, no? Sa mga nangyari sa'yo. Kumbaga, marunong ka dapat ngumiti at marunong ka dapat tumawa pa din, no? Sa lahat na nangyari sa'yo, kumbaga, huwag mong kalimutan na maging masaya. So, let's see what is the chakra messages. And there's a growth. Magkakaroon ka ng growth and expansion. At the same time, there's a destiny. No? Talaga nakatadhana talaga at nakalaan talaga yung mga bagay na mangyayari sa'yo, nasa kapalaran mo. No? Talagang there's an impasse. So see, kumbaga may humaharang sa'yo eh. May humaharang sa pag-unlad mo. May humaharang para maging maligaya ka. On the first place, guys, meron talagang backstabbing dito, betrayal. Kasi gusto nitong hindi ka maging matagumpay. No, hinarangan ka nito pagdating sa career, love life mo. No, kasi gusto nitong, kumbaga, gusto nitong makuha yung lahat ng mga pinaghirapan mo. At the same time, ayaw niya makitang umaangat ka. Now, let's see what is additional messages. Parang ano to, eh, kumbaga nagkaroon ng ego and pride. At the same time, nagkaroon ng insecurities. And there's a strength card. No, lakasan mo ang loob mo. Maging matapang ka, ganun talaga. No, yung lubos na pinagkatiwalaan mo or either kapatid mo pa, no, may ganun talaga. There's a sensitivity. Maging sensitive ka na sa lahat na nangyayari sa'yo, no? Kumbaga, lahat ng mga konting kuskos, konting unos, konting kinesong ganto, ganyan, dapat maging aware ka na, diba? So, let's see what is additional messages. Hindi masama magtiwala, pero dahil sa mga nangyari sa'yo sa nakaraan, kailangan mong maging aware. Additional messages. And of course, there's courage, no? Kumbaga, ini-encourage dito na have confidence and of course, face fear, no? Labanan mo na yung takot at pangamba mo. So, let's see what is additional messages for Angel Spirit. And of course, there's your life is a canvas. So, there's an artist and manifestation. Ikaw ang magsisilbing creator ng buhay mo at ikaw yung magpapaganda nito at ikaw yung magtutupad ng mga pangarap mo. And deep cellular healing, so magkakaroon ka ng physical and emotional healing, no, unti-unting paghilom, unti-unting paggaling sa mga nangyari sa iyo sa nakaraan, at pagtanggap, no? Additional messages for Angel Spirit. And there's a taking action. So, kailangan mo lang mag-take ng actions, no? Sa lahat na nangyari sa buhay mo, no? Kailangan mong mag-umpisa at kailangan mong kumilos. And there's a self-inventory. Mag-invest ka na sa sarili mo, no? And there's a gift, no? There you are being gifted, no? Kumbaga sinasabi dito, kumbaga ni-review lang sa'yo yung nangyari sa nakaraan. Hindi, kumbaga there's a past life na kumbaga ginangster ka rin sa nakaraang buhay mo. So talagang mangyayari talaga, there's a kapalaran eh, there's a destiny talagang mangyayari na maulit-ulit with the second time around, no? Sa pangalawang buhay mo, kumbaga susubukan ulit kung hanggang saan kung hanggang saan ka kakapit, no? So let's see what is the Jesus loving quotes.
A Jesus loving quote said, "Peace be with you as my Father has sent me." See? Kumbaga, bigyan mo ng kapayapaan tulad ng kapayapaan na binigay sa iyo na binigay sa ating Ama na nasa langit, no? Kumbaga, mas piliin mo yung maging mapayapa, no? Huwag kang pumatol sa mga nangyari sa iyo, no? Because kumbaga, i-surrender mo lahat ng mga bagay na 'yan, no? Hayaan mong maibalik sa kanila yung mga bagay na what they deserve. Kumbaga, lahat ng mga nangyari sa'yo at lahat mga bagay na ginawa mo ay may kaakibat yan na consequences. So, ibig sabihin dito, kung ano man yung ginawa mong mabuti, mabuti rin ang balik. Kung ano yung mga ginawa mong masama ay masama din ang balik. So, let's see what is the angel's answer. And this is the perfect timing for you, no? To clear your boundaries, diba? Kumbaga, nilinis eh. Talagang inalis ng ating Panginoon yung mga bagay na alam niyang magsisilbing balakid sa pagtupad ng mga pangarap mo. And there's a communicate clearly, no? Ngayon, kumbaga, unti-unti ka na nagko-communicate, hindi sa ibang tao, kundi sa sarili mo, no? Kumbaga, unti-unti mo na tinatanggap kung ano man ang meron ka. Gift ba yan with God, with your intuition and visions, no? Kumbaga, nagkakaroon ka ng something, an inner calling at the same time ng, kumbaga, nagpe-pay attention ka sa iyong inner voice. And of course, ask for help from others. So, kailangan mo ng tulong ng ibang tao, no? Baka may mga bagay kang dapat kunin sa kanila, no? May mga bagay na dapat kang bawiin. Kumbaga, may mga bagay ka na dapat gawin with the legal preparations or legal documents. So let's see what is the Romance Angels. And there's a true love. See? Kumbaga matatagpuan mo yung totoong magmamahal sa'yo at the end of the time. So let's see what is the angel's number. The angel's number represent 1551. So, sinasabi dito, hold your vision. See, ang galing oh. Oh, basahin mo, di ba? Hold your vision. So, sinasabi dito, focus on the good and maintain your concentration on the outcomes you desire. It's time to put your faith and it's time into your ideas to pursue your goals with your all your might. You have such a beautiful, courageous, and brave spirit. So see, dahil matapang ka, dahil kumbaga magaling ka, no? Dahil sa pagiging mabuti at pagiging maganda ang kalooban inside and out. Kumbaga sinasabi sa'yo dito na, kumbaga lahat ng mga pangarap mo, mag-focus ka lang. And of course, lahat ng mga bagay na hiniling mo at pinangarap mo at inaasam-asam mo ay makukuha mo into reality. Diba? Kumbaga mag-focus ka lang, lahat ng mga bagay na yan, mabilis lang para sa'yo. Diba? So let's see what is the messages of life. So messages of life represent The inner sense. So today, as I quiet the noise of my mind, I become aware of the voice of my heart. I listen closely to the inner voice. I trust myself and develop confidence in my intuitions. My inner truth is divine truth. I allow it to influence and guide me every day. So see, kumbaga ngayon ay kumbaga ang galing. Ang galing, ang ganda-ganda ng ano, ang ganda-ganda ng mensahe na sinasabi dito na kumbaga naging aware ka, no? Mas pinakinggan mo na yung inner voice mo at sinasabi ng nararamdaman mo, no? Kumbaga, nagtitiwala ka na sa sarili mo at nagkakaroon ka na ng development for confidence at the same time for your intuitions. Ang galing. Kumbaga nagkaroon ng spiritual activation that dito, that because of what happened, no, before and of course, sa nangyari sa buhay mo, kumbaga, naging ano kaya, parang, kumbaga, na, nilapit ka ng ating Panginoon sa mga bagay na, kumbaga, magiging maganda ang kapalaran mo. Ang ganda ng mensahe dito ng ating gabay na, kumbaga, paglilinis at pag ano, at pagmulat, no, sa mga bagay na alam mong hindi maganda at magandang mangyayari sa buhay mo. So guys, this is a weekly gabay for the month of April 17 hanggang April 23 for the sign of Gemini. So Gemini, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kanino energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyaya manumbalik sa inyo. Maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush!